Hello guys!
Welcome back to our channel.
Welcome back to our channel! So today, ang gagawin natin, magre-review tayo ng pag-straight ng hair. Etong straightening without iron. Yan guys. Ng KATIVA. Nabili namin to sa Chemist Warehouse. Hindi to ano ha, hindi to sponsor. Baka naman Chemist Warehouse, okay? Ito. Kita niyo ba? Yan.
Oh, this is
Okay, tingnan natin kung ano yung mga laman niya.
Oops,
Okay? Sa natin. So, meron siyang leaflets. So, babasahin niyo dyan yung mga instruction. How to do it. Kasi DIY lang siya. Gawin natin siya DIY. And then gloves. And then merong shampoo, conditioner, and yung straightener niya. Kita niyo ba? Yan yun. So, 100, 150 ml to. The conditioner and the shampoo are both 30 ml. So, first, check natin kung anong level ng hair natin. Kung anong klase ng pagka-curly. So, ito yung hair ko. So, I think, nandito tayo sa 4. Ayan. Dito tayo sa level 4. So, yung level 4, yan yung kaya netong ano na to, treatment na to for straightening. Itong level 4. So, sakto lang tayo. Yung may natural wavy. So, pag mas curly ka pa, I think, hindi siya mag-work or hindi mo ma-achieve yung ganito ka-straight siguro. Yan. So, ayan. Sabi niya, DIY straightening iron free. So, ibig sabihin yung flat iron. Pwede mo nang gamitin yung hair dryer. So, first, ito ay lagay natin daw yung mask. Ito. Yung mask. First, ito. Lalagay natin to. So, mga ano daw, 20.20 inches from the roots. So, hanggang dito lang siguro yon. Yan. And then, Wait tayo ng 15 to 20 minutes. So, gawin na natin siya. So, nag-shampoo lang ako. Ginamit ko na to. Yung shampoo niya, ginamit ko na kanina. So, nag-shampoo na ako. Shampoo lang. Wala na akong nilagay na kahit na ano. So, ayan. So, hair dry ko na siya. Yan. Hair dry. So, gagamitin na natin to. Okay? Dahil kailangan natin ng cape, wala akong nang pang katulad sa salon. Ito na lang gagamitin natin. Yung garbage bag. Garbage bag to. So, para hindi madumihan yung ating clothes. Kung sakaling may mag-drip dyan. So, ayan. Lagyan natin ng clip. Para safe ang ating damit. So, natin. Okay. Isi-section natin yung buhok. So, ayan. Sectioning natin. So, ayan muna. Okay. I-review natin siya kung nag-work talaga siya. Okay. Okay. Na-section ko na siya. Ito, tama lang yung ganyan niya kaano. Suotin na natin yung gloves. Wait, check natin yung ano, kung naka-open na ba to. Naka-safety seal pa siya. So, tanggalin muna natin bago ako magsuot ng gloves. Kasi baka hindi ko siya matatanggal with gloves. Okay. Ayan. Tanggalin niyo muna yung safety seal niya. Okay. And then you close it. And then ganyan siya. Okay. And then, suotin ko na yung gloves. For our hand protection. So, ayan. Ilagay lang ako nito. So, yan. Lagyan na natin. Yan. Yung amoy niya, okay. Okay naman. Hindi naman siya yung matapang na amoy. Okay. And then, dito sa kabila. Huwag masyadong madami kasi baka hindi magkasya sa buhok nyo. Kasi, tulad ng buhok ko, makapal to. So, kailangan medyo tansya-tansyahin natin. Mamaya pantay yung ilalim, yung iba. <laughs> Yung ibabaw, hindi magkasya yung gamot. So, ganyan lang.
Okay. Okay. Good. Sa feeling ko nalalagyan naman siya. So, meron akong mirror dito. So, chine-check ko. Ayan. Mukha namang okay. Yeah. And then, suklayin natin. Wala akong comb na ano eh, manipis eh. So, ganitong comb lang meron ako. Yeah. So, okay naman. Okay. And then, good. Sectioning ulit natin. Section. Yung saktong nipis lang. Hindi ganun kakapal. Okay.
Make sure to subscribe and click the bell.
Yes. Yeah. That's right. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo lang yung subscribe. And then, para mas lagi kayong update sa ating mga videos. So, ayan. Okay, sa kabilang side. So, DIY lang talaga tayo dito, guys. Kasi, mahal magpasalon. So, kung kaya naman, diba? Why not? Wala namang masamang magpasalon kung may budget, no? Eh, kasi tayo, ako, wala akong <laughs> budget. Kaya carry na to. DIY lang. Hindi katulad yan sa Pinas. O, hindi ko pala nasabi kung how much to. So, aano ko na lang later kung magkano. Kasi nakalimutan ko na kung magkano namin siya nabili. Alam ko less than 1,000 pesos to eh. Oo. Ayan. So, tuloy lang natin siya hanggang sa malagyan natin lahat.
Ayan na guys. Nakumpleto na natin lagyan. Ayan. Lahat. So, leave lang natin siya ng orasan natin ng 10 to 15 minutes. And by the way guys, hindi ko siya naubos. So, meron pang natira. So, pwede pa siya ulit siguro gamitin next time. Kasi yung itatagal daw ng straightening netong hair natin is 4 weeks. So, 1 month yon. So, we'll see kung aabuti ng 1 month. Siguro depende rin yun sa pag-aalaga nyo guys, no? Kasi, ako kasi, not everyday akong nagsashampoo. So, everyday ako, nag-conditioner lang. Conditioner lang yung ginagamit ko para hindi masyadong madry yung buhok natin. So, iyan lang natin siya. Yan. So, next step na tayo. So, yun. Next step tayo after ng 15 minutes. Okay? See you later. Bye. Hi guys. Step 3 na tayo. So, tapos na tayo sa step 1, pag-apply. And step 2, pagtanggal ng mga excess.
No need to forget to subscribe and click the bell.
Yes, guys. Don't forget to subscribe and click the bell. So, eto na. Step 3 na tayo. Papatuyuin na natin siya. Papatuyuin na natin siya gamit ang hair dryer.
Ayan na guys. Na-hair dry ko na siya. Wala nga akong flat brush eh. Ito lang yung ginamit ko na comb.
Don't forget.
Na suklay. Dapat flat brush eh. Pero wala akong nagamit. And masasabi ko, dito sa straightening, mas hindi siya masakit sa mata. Kasi, di ba pag nagpapa-Brazilian tayo or keratin, medyo masakit siya sa mata while din hina-hair dry tayo. At saka sa ilong. Eto, okay siya. Mild siya. So, ngayon, nakikita ko na yung pagka-straightening niya. Ayan, nakikita niyo ba? Ayan. Okay. So, tapos na tayo sa step 3. Papatuyuin daw. So, pinalalamig-lamig ko lang muna. Kasi mainit-init pa siya. Kasi galing tayo sa pagpapatayo sa hairdryer. Ayan, namula nga yung tenga ko eh. Sa init siguro <laughs> ng hairdryer. Ayan. So, step 4, iwawash natin siya gamit itong shampoo. Twice daw natin siyang isa-shampoo. And after that, i-apply na natin yung conditioner. Kita nyo ba? Ayan. Malinaw ba? Is it malinaw? Ayan. Yan yung shampoo, yung conditioner. Unahin natin yung shampoo, then conditioner. And then, step 3, ay step 5 na. Pagka step 5, pagkatapos natin mag-wash, step, ano na tayo? Step 4 wash, and step 5 is, papatuyuin natin ulit siya ng hair dryer. Doon natin makikita talaga yung after. Kung naging effective siya. So, ayun. Wash ko muna. So, see you later. Okay guys, na banlawan na natin, na shampoo na natin siya twice, and then conditioner. Tapos, na hair dryer na rin natin siya. So, ito na yung ating final look ng DIY Hair straightening. Ayan, yung product natin. Binili natin sa Chemist Warehouse. So, yun lang. See you again next time. Bye-bye!
And don't forget to subscribe.